Alright mga idol, no? So magbibigay ko ng feedback ngayon mga idol about sa ating Gearelec na gx10, no? So based sa aking na experience mga idol, sobrang hina ng kanyang intercom mga idol. Kaya ang ginawa ko mga idol ay meron pa naman siyang 1 week na replacement o refund. Hindi naman sila nagre-replace. Refund to mga idol, no, sa Lazada. Kasi hindi talaga pwede sa akin yung sobrang hina ng kanyang intercom. Ang tumutunog lang mga idol ay yung kanyang left side na speaker. So maganda sana siya sa pagtugtugan mga idol, maganda, malakas. Meron siyang tatlong equalizer, treble, bass, mid-high, parang ganun. So maganda sana siya sa looks, sa quality, ito sa labas. Maganda yung design, no? Kaso ang alang sablay yung kanilang ano. Kahit yung kanyang mic, tanggalan ko pa ng tawag nito, tatanggalan ko pa niyang foam na yan, oh. Ganun pa rin. So buti na lang meron akong Gearelec na Shark Pro, na-compare ko siya. Mas malakas talaga yung Shark Pro mga idol, no? Siguro kahit ano, kahit sinasabi pa natin i-volume natin sa maximum volume, ganun pa rin. Walang pagbabago, mahina pa rin siya. Lalo na kung sobrang bilis nyo ng takbo, hindi na marinig. Kahit pa sabihin natin i-close natin yung visor, hindi pa rin marinig. Hindi gaya doon sa Shark Pro ko mga idol. Kahit sobrang bilis namin, malakas man ang hampas ng hangin, maririnig ko pa rin, malakas. Malakas pa rin yung boses doon. So, ayan mga idol, final kong review nito. Hindi ko alam kung defective, pero sa tingin ko hindi siya defective eh. Kasi dalawa yung ganito ko nabili mga idol, ganun pa rin. So, ibig sabihin, pangit talaga yung pagka-design nila. Sobrang pinahinaan yung intercom.
Tapos isa pa mga idol is yung connection niya, ang pangit. Hindi siya totoo na 2 kilometers. Mga 500 meters pa lang nag-disconnect na siya mga idol. Tapos pagkatapos mag-disconnect, hirap siya ibalik ulit. Hindi siya nag-auto-connect. Hindi gaya doon sa may Shark Pro ko ay ang bilis lang, connect agad. At saka may sign, meron siyang tunog na intercom disconnected. Maririnig mo. Tapos pag malapit na kayo, intercom connected. Ganun ang marinig mo. So alam mo na kung nagka-connect na kayo ulit. So ang kagandahan pa doon sa Shark Pro ko, kahit isang kilometro kami, hindi siya nag-disconnect. Malinaw pa rin yung boses namin doon. Kahit may harang na. Pag sobrang layo na talaga, may ano na, putol-putol na siya. Pangit na pakinggan. Pero sobrang layo nun, isang kilometro na. So ayan mga idol yung feedback natin kung balak mo kayong bumili nito. Ayan ang masasabi ko na pagdating sa sounds, kung tugtugan lang talaga mga idol, panalo siya. Mas maganda ang tunog nito kaysa doon sa Shark Pro. Pero hindi ako nagpatugtog pag nasa biyahe eh. Kasi delikado mga idol, hindi mo marinig yung kapaligiran mo. Delikado yan. So yun lang ang masasabi ko, no. Kung ano lang, balak nyo lang tugtugan or siguro pang answer ng tawag, pwede na siya. Pero para sa akin, hindi siya pasado. Alright mga idol, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Abangan nyo ulit yung aking unboxing sa aking Shark Pro para doon natin makompare kasi meron akong Shark Pro dito at saka Shark na version 1. So, ayan. Peace out.